Huwag puro post. Huwag kong ganon. Kung ano, tawag dito, iniipit nyo lang po lalo ang sitwasyon. Pinapahirapan nyo po lalo yung sitwasyon. Kung mahal nyo po yung bata, iwas-iwasan nyo pong, well, karapatan nyo naman po <laughs> yan. Nasa sa inyo naman po yan. You have the freedom to post whatever you post. No? Pero, ang sa akin lang, lalo nyo lang dinadagdagan ang ang dahilan ni Kuya Dave para hindi humarap dito. Dahil alam naman ni Dave kung paano natin siya tinrato dito. Alam niya yon. Nasa sa loob niya yon. Oh. Alam niya yon. Oh, ito usapan nila. Sabihin ko ka Tekram, ano, kasi pinakita sa akin ni Tita Sexy yung usapan nila eh. Para lang po maintindihan nyo. Ewan, ewan, ewan ko kasi baka palabas lang din to, itong sinabi niya eh. Sabi niya, hiyang-hiya daw siya sa... Well, hiyang-hiya daw siya kung bakit daw ayaw niyang kung ayaw niyang humarap, ayaw niyang magpakita. Hiyang-hiya. Tapos kung ano-ano na naman ang pinagsasabi mo, tapos hiyang-hiya. Ano yon? Dalawa yung ano mo, dalawa yung pagkatao. Pwede ba yon? Pag, kapag ka may kausap, hiyang-hiya siya. Pero kapag iba yung kausap, puro negatibo naman. Ano yon? <laughs> Sabi ni Tita Mamshi, ano yun? Di ba? Ano yun? Bakit ganon? Kung kapag nagpapaliwanag ka sa amin, hiyang-hiya ka kamo. Oh. Alam mo pala yun? Eh lalo kang mahihiya kapag lalo, lalo, lalo lang dodoble ng dodoble yon. Kamukha niya, yung mga kinampihan mo kung ano-ano na pinagpo-post, pinagpo-post. Eh syempre, ihaharap namin sa'yo yan. O ngayon, pasinungalingan mo o aproban mo, i-confirm mo, itong pinost ni ganito kasi nakasave lahat yan. O pinost ni ganito, kakampi mo to. O pinost niya, ito. O ano masasabi mo dyan? Diba? O sa statement niya, i-approve niya, kinonfirm niya, o pasinungalingan niya, o de sampal dun sa mga ano, sa mga kung kanin <laughs> dun sa mga kinampihan niya. Ngayon, i-approve niya, edi pag-uusapan <laughs> namin. Oh, di ba? Ganun lang naman po yun eh. Eh, ang tanong, kaya bang iharap yung sarili niya ngayon na pag-usapan yun? Kaya ba niyang iharap yung mukha niya? Kaya lalo siyang maiipit kasi kailangan niyang panindigan yung mga pinagsasabi niya eh.
<clears throat> Kaya siya marahil na nahihiyang humarap. Kasi kailangan, wala siyang choice kundi tindigan niya yung, yung pinupukol niyang information. Oh. Eh, hindi naman, di ba? Pa, pa, paano, pa, paano man, tawag dito? Paano magwi-win yung argument niya? Dun sa halimbawa yung alahas, yung halimbawa dun sa mga gamit niya, yung motor niya, yung laptop niya, no? Ganun lang naman po, Katekram. Kaya po ako na napa-live din dito. Actually, gusto ko sana kasama si Tita Mamshi dito eh. Kaso po, bukas na lang po siguro, uh, tuloy po natin yan. Hmm. Katekram, obvious na obvious naman. Nagsisinungaling. Obvious na obvious. Pero na lang kung kung meron po kayong direct communication kay Kuya, i-message niyo siya halimbawa about dun sa halimbawa yung mga gamit niya. Yung uh, bu- bumabalik ako lalo Katekram dun sa laptop na minsan lang daw niyang ginamit eh. Kasi yun yung usapan nila ni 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 Ninong S niya na galing mismo sa kanya. Try nyo nga lang pong, you know, kasi wala hong reply si Ninong S dun sa sabi ko na pwede nyo po bang tanungin uli si si Kuya Dave dyan about po dyan sa bagay na yan. Wala po siyang reply po dun eh. Hindi na po niya siguro pinangahasang tanungin dahil babaon ng babaon si Kuya dun eh. Dahil alam po kasi dito kung paano niya, kung paano niya ginamit yung yung laptop na yon. O, halimbawa sabihin ni Kuya Dave na, opo, minsan ko lang po talaga yan ginamit. Ay, baon na baon na naman. <laughs> Lalong hindi haharap dito yon. Lalong hindi niya maipapakita yung mukha niya dito dahil alam niya sa sarili niya kung paano niya ginamit yung laptop na hindi lang niya minsan yan ginamit. Diba? Lalo siyang mahihirapang humarap dito kasi alam niya sa sarili niya na nagsisinungaling siya. Hmm. Diba? O ngayon, tanungin nila. Eh ngayon, kung sabihin na halimbawa ni Kuya, ay, tito, ay, Ninong, hindi po pala minsan. Uh, nagamit ko po pala yung ano, yung laptop sa ibang bagay. O, hindi ba kami deserve na mag-public apology man lang? O, pukol kayo ng pukol ng mga kung ano-ano. Gan gano'n naman pala. <clears throat> Shoutout po sa three thousand three hundred ninety-six uh, viewers po natin.